Ako guys, tayo mamumuti ng patula. Ayan. Ayan, napuputihan na namin ngayon guys yan. Aming okra na yan. Ayan. Akin ang kutsilyo. Ayan. And guys, tayo mamumuti. Ayan guys. Tatatlo guys ang naputi ko ngayon. Muntos kasi siya ng pamunga dahil sobrang kauulan. Parang kumbaga ay nabansot ang aming mga tanim. Ayan. Hindi na pati magamasan guys. Sobrang damo na kasi nga lapot na lapot ang tubig, ang lupa dahil sobrang kauulan. Ayan, ang aking mga talong, buti na lang at hindi siya namamatay sa sobrang kauulan.
Ma, mag-aalmusal ako, ma.
Ayan, oh. Ayan, ilang beses na rin namin naputihan yung okra na yan. Ayan, kahit papaano nakakalibre kami ng pang-ulam sa araw-araw. Ayan. Ayan, maiingay ng aking mga manok guys. Sobrang ingay na, siguro nagugutom na, nanghihingi na sila ng bahog. Ayan, makalat ng aking paligid dahil sa sobrang kauulan din na magamasan guys. Ayan, oh.
Ayan, o, kung sinong gustong bumili ng patula, ayan, may patula na ulit. Ayan, meron pa kami dito sa kabila. Ayan guys. Ayan, may patula pa rin dito. May patula pa rin kami dyan. Ayan. Ayan, ginamasa na ito ng isa sa 4marias kahapon dahil tataniman na namin ng panibago ulit na alugbati. Ayan, alugbati dati ang tanim niya dyan guys. Ayan.
Ay, ang haba doon. Ay,
Ayan pa guys, oh, meron pa dun. Ito pa ang aking isang manok guys. Hindi ko sinasama dun sa mga nakakulong kasi nagpupulok sila. Ayan guys, oh. May malaki rin. Ayan siya, andun. Ang bunga niya. Ayan. Ayan siya guys. Ayan. Kikita niyo ba guys yung bunga ng sampalok? Napakaganda. Ayan, napakaraming bunga ng sampalok. O, ayan. Ayan guys, oh. Kita niyo ba yan? Napakaraming bunga ng sampalok. Ayan, ayan. O, dami guys. Ayan, tapos doon na nga tumawid yung gumapang na papunta doon yung patula. Ayan siya, oh. Diba napakalaki guys ang bunga? Asa na ba? Ayan. Ayan, yung malaki na yan. Ayan guys, baka gusto nyo nang bilhin yan. Ayan ah. Ayan, yung may mga inahin dyan na walang mangangasawa. Ayan, pwede na siya. Baka gusto nyo bilhin. Ayan, ito guys ang gilid ng aking bahay.
Malalasan ka po ni Mama.